Yan po, sa panahon po ngayon, masyado pong malakas yung hangin dito sa Bicol. Ito po ay isa po sa pwedeng makasama sa ating mga alagang manok, lalong-lalo na po sa mga sisiw. At dito po nagmumula yung mga nakukuha nilang sakit. Ayan po, mga magandang hapon po sa inyong lahat mga kasabong. Bali, nandito naman po tayo sa ating munting manukan. At kagaya pa rin po ng dati, kung sakaling hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa YouTube channel ko po, pa-subscribe na lang and pakipindot na rin po ng bell button para sa susunod po ay maging updated na po kayo sa mga i-upload natin na video. And bali, wala na po yung inahin nila. Sila-sila na lang po nandito. And ngayon po, masyado pong mahangin. At ito po yung isa sa mga medyo delikado sa ating mga manok kasi nandyan po nagsisimula yung sakit ng ating mga alagang manok at kailangan po natin maproteksyonan yung mga manok natin. Ito po ay isa sa mga paraan ko para ma-share ko din po sa inyo kung sakali pong gusto nyong uh, gayahin, nasa sa inyo na rin po yan at salamat po. Ngayon, ngayon po, bali mayroon po tayong mga iba't ibang pamamaraan po para maproteksyonan yung ating mga sisiw. At inuulit ko rin po, nasa sa inyo pa rin po yan kung gusto niyo pong gayahin yung ginagawa ko po na pang prevention po dito sa ating mga sisiw. Yung nga po ang sinasabi na prevention is better than cure po. Ito po yung gagawin ko. Ah, tapusin nyo na lang po yung video para makuha nyo rin po yung mga ibang tips na ibibigay ko po para sa ikakaganda at para po sa kalusugan ng ating mga sisiw. Yan po, dito sa kabila, totally nandito pa rin po yung inahin kasama pa po ng mga sisiw. Ayan po, bali malulusog pa naman po sila. Ayan, wala pa naman pong nababawas or may sipon sa kanila. Ayan po, at bibigyan po natin sila ng ano yan, yung binibigay ko po para maiwasan yung mga piste po na galing sa hangin. Kasi yun po ang sinasabi na ang ano po yung piste na sinasabi sa mga manok natin ay nakukuha po yun sa hangin. Dala-dala po, dala-dala yun mismo ng hangin na dumadapo po sa ating mga manok. Yun po ang unang tinatamaan, yung mga sisiw. Pag medyo mahihina po yung resistensya nila, yun po mas mabilis po silang matamaan ng piste na sinasabi. Ayan po, tingnan po, uh, tingnan nyo po kung ano po yung gagawin ko. Bali, ito muna yung uunahin natin. Nilagyan natin ng protection yung, uh, yung mga sisiw natin sa hangin.
Ayan po, bali okay na po yung mga kasabong. At least may protection na po na hindi na po masyado mabubugbog sila sa hangin. Ayan po yung una natin na protection para po sa mga sisiw natin. Yung pangalawa po, ang gagawin ko po ay ganito naman. Ngayon po, bali ang isusunod po natin ay ito pong suka. Ah, ito po yung ah, lalagyan natin ng tubig na pang basa lang po sa ah, tawag dito doon sa mga balahibo po nila. Kasi once na doon po kumapit or doon po dumapo una yung mga bakterya or yung virus na galing po sa hangin, dala ng hangin, ay hindi na po sila makakapag-penetrate dahil namamatay po yung virus nitong suka. Nasa inyo na po yan kung anong klase pong suka yung gamitin ninyo. Bali, ganito lang po yung tubig na ilalagay natin, ganyan lang. Pagkatapos yung suka na ilalagay natin, medyo tapang-tapangan lang natin para mabasa po yung balahibo nila sa mga sisiw. Pero hindi naman po natin kailangan na uh, tawag doon, uh, paliguan sila. Yung totally uh, parang ma ano lang po, mahihilamusan lang sila na mabasa po yung uh, balahi, yung balahibo po nila. Ayan po, okay na po yan. And ito po, bali ang isusunod natin ay anuin natin yung mga sisiw. Uh, bali, isa-isahin lang po natin yung ano yan, yung sisiw. Uh, parang hihilamusan lang po natin. Ayan po, bali para mabasa lang po yung balahibo po nila na in case na mayroon na pong bakteryang tumama or virus po na dumapo sa kanila ay hindi na po makapag-penetrate. Ayan po. Pero pag walang ano, uh, walang nagkakamera, uh, mag-isa lang kasi tayo dito sa manukan. Ayan po, bali yung pinapanghilamos po natin dito, dito po sa mga paa nila. Uh, yung tubig po na nilagyan ko ng suka. Ayan po. <clears throat> Ayan po, dito lang po yan sa labas ng ano yan, labas nila yung mga balahibo para uh, mamatay po yung virus. Kung sakali pong mayroon ng virus na dumapo sa kanila, mapo, ma-prevent na po natin, maproteksyonan sila. Ayan. Sigurado yung lahat na virus na nakakapit dyan, sigurado mamamatay na po.
Ah, sigurado na hindi na makakapasok. May makapasok pa man dyan na hangin pero hindi na masyado. Um, hindi na sila masyado mapupuntirya ng hangin kasi mayroon na pong uh, yung tawag na plastic po, yung transparent na rin po yan. Ayan. Ah, mayroon pang isang hindi pa nahihilamusan. Ito! Medyo masika, masikasig pa naman sila. Pero ang kailangan po nito ay pagkatapos natin mahilamusan sila ng ano, mahilamusan sila ng tubig na may suka, kailangan po natin na painumin pa rin sila ng tubig na mayroon din pong suka at titimpla po tayo uli. Bali, yun na po ang isusunod natin na hilamusan na po natin sila. Pagkatapos, ang pangatlo po ay ito na pong painuman nila. Bali, yung ganitong tubig na ano po, yung ihahalo po natin ay uh, medyo hindi po kasing dami nung una natin na inilagay na panghilamos po. Ito po ay medyo yung tama lang po. Ayan, okay na po yan. Tapos ihalo na lang po natin. Ay, medyo marumi pa.
Bali, ito. <clears throat> Ito na po yung ibibigay natin na pampa painom sa kanila. Ayan po. Bali, hindi natin ito ilagay. Bali, ito na po yung pangpainom nila. Ayan. Ayan na po yung uh, may suka po yan para at least po uh, in in out po na bakterya kung mayroon na rin pong nakapasok sa loob ng kanilang katawan. Bali, ma maproteksyonan na rin po ng suka na yan kasi namamatay po yung virus niyan. Pinapatay po yung virus ng suka. Ayan po. Bali, ito na po yung isusunod ko, pero dito na lang po tatapusin ko. At least naka na ibigay ko na rin po yung uh, idea ko. Kung gusto nyo pong gayahin, nasa sa inyo na po yan. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And sana po nakakuha naman po kayo ng uh, dagdag kaalaman po sa ating pagmamanok. Ayan po, maraming maraming salamat po ulit doon sa lahat na sumusuporta dito sa aking munting YouTube channel po sa Mang Zaldy Sabong Bicol. At kung sakaling hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. And pakipindot na rin po ng bell button para sa susunod po ay maging updated na po kayo sa mga i-upload natin na video. And hanggang po sa muli, Mang Zaldy po, Sabong Bicol. God bless po sa inyong lahat.